Malaki ang impluwensya ng mga taong lagi nating nakakasama. Sino-sino nga ba yung mga tao na lagi nating nakakasama? Una, sila yung mga taong positibo. Sila yung mga tao na present minsan sa circle natin at sila yung mga tao na laging busy sa buhay. Sila yung tao na alam nila yung priorities nila. Sila din yung mga tao na nagbibigay kung minsan sa atin ng magandang impluwensya. Tingala natin at gusto nating gayahin. Kaya lang kung minsan napanghihinaan tayo ng loob kasi kung may mga taong optimistic, may mga tao din namang pessimistic. Kaya pagkatapos sa number one na ito, i-discuss din natin yung mga pessimist na tao. Nasa sa atin naman kung sino yung gagayahin natin. Sila din yung mga tao kung minsan na magbibigay sa'yo ng advices, sila din yung mga tao kung minsan na magbibigay sa'yo ng mga insights, sila din yung mga tao na magpupush sa'yo na magpursige sa buhay. Sila din yung mga tao na kung minsan mag-o-offer sa'yo ng opportunities dahil gusto din naman nila na mag-succeed ka din katulad nila. Number two, mga taong pessimistic. Sila yung mga taong negative. Sila yung mga tao na kapag ka may gusto kang isang bagay na subukan, and then the time na subukan din nila pero hindi nag-work sa kanila, so sasabihin nila sa'yo na imposible ang isang bagay dahil nasubukan na nila at hindi rin naman sila nagtagumpay. Kaya kung ikaw mahina ang loob mo at kung ikaw ay lagi kang nakikinig sa mga taong pessimistic, then maaaring hindi mo na rin siya susubukan. Pero lagi mong tandaan na hindi porket hindi nag-work ang isang bagay sa kaibigan mo, sa kakilala mo, mga taong malapit sa'yo, ay hindi na rin siya mag-work sa'yo. Kasi kung minsan may mga bagay-bagay lang talaga na hindi para sa atin. At may mga bagay lang talaga na mahirap lang siya sa umpisa. Kaya nga sabi nila, if you want to succeed, then you have to pay the price. Number three, sila yung mga taong neutral. Etong mga taong neutral, nakakahawa din sila. Kasi sila yung mga taong kesera-sera. Sila yung mga tao na tinatawag sa kanta na whatever will be, will be. Sila yung mga tao na okay lang sa kanila na kahit wala silang maipundar o okay lang sa kanila na kahit wala silang ma-achieve sa buhay. Sila yung mga tao na nangangarap din naman kung minsan, pero yun nga lang, hindi lang ginagawa kasi iniisip nila na parang imposible naman at parang nagiging compliant na lang din sila sa buhay na meron sila. Kaya nasa sa iyo kung sino-sino yung mga taong nakakasama mo ang gusto mong gayahin. Yung mga taong optimist, yung mga taong pessimist, or yung mga taong neutral. The choice is yours. If you want videos like this, then please click the like button. You can subscribe also to this channel if you haven't subscribed yet, and click mo na rin ang notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.